Balang hello, good morning everyone. Dito ako sa barangay ng Pulot, Bulan, Sorsogon. Boundary. Ayan, pupunta po ako sa aking sister. Ay, at mag-ano po kami, magluluto ng suman in ano bang tawag doon? Suman at saka hinagom. Yan, magluluto kami ng merendala ng aking sister. Ayan, nandito. Kami, saan ba yung daan? Dito ba? Bakit may ano? Tawid ba ako dito? Eh, dito na lang. <laughs> Nag-aalangan ako dumaan eh. Ayan oh, daanan ko oh. Ayan. Ayan. Kung magkamali ka dito ng daan, hulog ako dito. Ayan, ito siguro yung daan. Oh my goodness. Ayan po guys. Sa ano. Ayan, mga palaya, nag-anihan na po sila. Wala nang palay oh. Inanihan na siya. Inanihan na yung palay. Ayun yung highway. Buti makulimlim. Hindi siya mainit. Nag-anihan na po. Wala nang palay. Oh my goodness, saan ba ko dandam ba ko dito? Madamo? Uy! Ayun o, may kangkongers. Maraming kangkong. Maganda ay malinis yan ang kangkong. Daan. Wala, may music pa. Ano pala ang daan ho? Kung dumaan sa map, ano. Diyos ko, kung may halas didi. Mm. Dapat dito ako dumaan, huh? Taon, talon ba ako? Ayan, may guyabano. Goy! Madumi doon ay maano. Ukoy. Diyos ko, grabe. Ayun, oh, nahuli itong palay. Kapiranggot to. Hilaw kasi. Ayan, may paragis pa. Oh. Hindi mo natin iniagihan.
Yan. Kung ganyan, no, lagyan ng ganito, oh. Magandang daanan. Oh, grabe na daanan ini. Ay, ayan. Yes, oh. Nakakatakot. Oh. Ang daming paragis. Ayan. Hmm. Maganda to sa ano, kalusugan. Maraming benefits yung paragis. Ayan. Buti tumawid ako. Hindi naman ata sila dito dumadaan eh. Madamo. Ayan. Oh my goodness. Oh. Mm. Diretso. Ayan. Anihan na po dito. Tapos na. Anihan. Kaya naka, nabigyan na naman kami ng isang kaban na bigas <laughs> ng aking sister. So, sa kanila yung ito. Ano. Ang laki na napaanihan. Tapos magtatanim daw siya ng pakwan na naman. Gaya ng last year, nagtanim siya ng pakwan. Kaya pag maganda talaga pag may ganito kang lupain, ano, palayan. Kasi sa mga tabi-tabi ng mga palayan na to, makakapagtanim ka ng mga gulay. Yan. Kaya sagana sa gulay. Lagi kami dinadala ng sitaw, okra, talong, uh, pipino. Ayan, sipag-sipag ng sister ko magtanim. Mm-mm. Nung kabataan namin, nakatira kami sa lupain ng lolo ko. So ngayon, nasa amin na yun kasi wala na lolo ko. Walang pumupunta doon. Nagpapakupra na lang kami. Kasi ayaw naman nilang pumunta doon ah.
Tapos, bata pa kami, sanay na kami magtanim ng mga gulay-gulay. Kamuting kahoy, kamuti, gabi, lahat yan. Nung nag-aaral ako ng high school sa bayan, uwi ako dun sa baryo. Pag Biyernes ng hapon. Tapos balik na naman ako ng Linggo. Kasi pasok na naman ng Monday. Alam nyo guys, pag umuwi ako galing sa baryo namin punta ng bayan na, ang dala ko, kahoy. <laughs> Oh, kahoy kasi kahoy panggatungan ng lolo ko eh. Kahoy, baon ng nyug, ayan. Tapos nyug, kamuting kahoy, mga gulay, yun. Diyos ko, nung panahon. May tao ba sa likod ko? Kala ko, layo na ng, ano, inalisan ko. <laughs> Yun, yung pulot. Yun, yun. Layo na. Ayun, yun. Nakaraos din ako mag-aral ng high school. Uwi sa baryo, uwi sa... Ang layo ng lakarin eh ngayon. Ano na, kalsada na ginagawa. Papunta dun sa baryo namin. Oh, yun. Baka next day, pupunta kami doon sa kuprahan ng lolo ko. At magpapakupra kami ng kapatid ko. Kaya one day, mag-upload ako ng video doon. Kaya maka, sa tagal ng panahon, hindi pa ako nakabisita doon sa lugar. Ano ng lolo ko. Kaya, bibisita kami doon. At mag-harvest ng nyog. Kakain ng buko. Yan, guys. Ayan, lam, anuhan yun ng kalabaw. Oh. Paliguan ng kalabaw. Ayan. <laughs> Walang kalabaw ngayon. Ito. Patatawid ba ako? Tawid ako. Kasi mukhang malinis to. Ayan yung bahay ng kapatid ko. Ayan, yan. Blue na bahay na yan. Ayan, may tinda siya. May tindahan siya ngayon. Ayan. Marami siyang ano. May mga anakin siya ng baboy. Guys, <laughs> nakakatuwa nga yung kapatid ko eh. Masipag. Masipag din yung asawa niya eh. Uy. Ayan. Lapit na ako guys. Sa bahay ng aking sister. Pag uwi ko, marami naman akong bit-bit nito pag uwi ko. <laughs> Ito ang irrigation. Wow. Oh, tingnan mo, sitaw niya oh, ang dami oh. Ang haba ng sitaw niya oh. Agoy, ito yung kamuting kahoy niya oh, may ano na, may bunga. Ayan yung irrigation, ayan. Tapos yan ang kamuti niya oh, ayan.
My goodness. Ayan, nyug. Ayan, irrigation. Pwede ka dun magtampisaw. Ayan. Ayan, wala ang bunga. Ayan. Ano to, oh? Ayan. Asan kaya yung upo niya di? Ayan, kamuting kahoy. Oh, matanda na to. Ang dami ng laman yan. Ayan, guys. Ano kaya yung sitaw ba yan? Ay, mga bagong tanim niya. Oh, upo. Ay, bagong tanim. Oh, upo. Tanim niya. Sister ko. Upo. Ayan, guys. Ayan, guyabano. Kukuha. Ay, wala, wala ng kalunggay. Ayan, may banana. Ang daming banana. Ayan, guys. Ayan, kukuha ko ng guyabano mamaya. Wala nang malunggay. Malunggay, o, kukuha ko mamaya. Walang bunga yung guyabano. Ano pa? Yan.